Matalik na magkaibigan ang mga ama nina Gracia at Tasha na sina Mr. Power at Silverio dahil sila ay magkasama dati sa pagiging sundalo. Sina Gracia ay matalik ding magkaibigan. Pero ang nakaaangat sa buhay ay ang huli. May-ari ng mga bar sa kanilang lugar ang ama ni Tasha. Ang ama naman ni Gracia ay nabaril dahil kay Mr. Power habang bodyguard siya nito. Gustong magtrabaho ni Gracia kaya hiniling ng kanyang ama kay Mr. Power na tulungang magkatrabaho ang kanyang anak. Ipinasok naman nito si Gracia bilang kahera sa isa sa mga bar na kanyang pag-aari. Si Power ay may sexytary na si Susan, pero hindi sila makapagsundutan dahil laging cologne toy si Junior. Sa bar na pinagtatrabahuhan ni Gracia ay nakilala niya si Ernie. Sila ay magkaibigan ng jowa ni Tasha na si Will. Isang araw ay pumunta si Gracia kay Mr. Power. May padalang prutas ang kanyang ama bilang pasasalamat dito. Saging, dalandan at mansanas, pero hindi ito pinansin ni Mr. Power. Ang kanyang napansin pala ay ang papaya ni Gracia. At inakbayan siya nito upang makilatis ng husto ang mga papayang hinog. Di nagtagal ay naging magjowa na sina Gracia at Ernie. Sinundo siya nito paglabas niya ng trabaho pero sinundo rin siya ni Power at inihatid siya pauwi. Hindi naman nagustuhan ng kanyang inang si Elvira ang paghatid sa kanya nito dahil may pa-goodbye kiss pa ito. Pinuntahan kinabukasan ni Gracia si Ernie dahil hindi siya nito nahatid kagabi. Kaya upang makabawi dito ay hindi siya pumasok ng trabaho at nagsundutan na lang sila. Nag-away naman si Natasha at Will kaya sina Gracia at Ernie ay pinagbati sila at nakigamit muna sila ng kwarto ni Ernie upang magsundutan. Si Power ay isinama si Gracia sa isang resort. Sinabi niya na bibilhin niya ito at kakausapin ang may-ari. At kapag nabili na niya ito ay si Gracia daw ang kanyang gagawing manager dito. Subalit ilang oras na ang lumipas ay wala pa rin ang kakausapin niya. Nag-inuman muna sila at lalasingan niya si Gracia upang masundo niya ito hanggang makatulog na ito sa kalasingan. At isinagawa na ni Power ang kanyang maitim na balak. Isinumbong ni Gracia sa kanyang mga magulang ang paglapastangan sa kanya at idinimanda nila si Power pero napawalang sala ito.
Si Tasha ay nagalit sa kanya dahil hindi ito naniniwala sa ginawa ng kanyang ama, at gusto lang silang perahan ni Gracia. Ang mga magulang niya ay hindi matanggap ang nangyari. Gusto nilang maparusahan si Power sa ginawang kalapastangan sa kanilang anak, kaya inilabas ni Silverio ang kanyang nakatagong armas upang papanagutin ito. Si Susan naman na sexy-tari ay pinalayas na ni Power kaya nagagalit ito. Dinalaw siya ng isang bodyguard ni Power na si Fernando at nag-inuman sila kasama ang kanyang kuya. Nang makatulog ang kanyang kuya ay nagsundotan sila at nang nakatulog na rin si Fernando dahil sa pagod ay kinuha ni Susan ang armas nito. Habang nakaupo si Power sa balkonahe ay biglang lumitaw si Elvira upang maghiganti sa ginawa nito kay Gracia. Bigla ring lumitaw si Susan, may dala rin itong armas at naunahan niya si Elvira kay Power. Dahil sa narinig na putok ay lumabas si Tasha at inabutan niya si Elvira na hindi nakaalis agad. Nabilanggo sila kasama na si Fernando subalit mas mababa ang naging hatol kay Elvira. Lumipas ang ilang taon, magkaibigan na ulit sina Gracia at Tasha. At sila naman ni Ernie ay mayroon ng anak. Lumipas pa ang ilang taon at ang kanyang inang si Elvira ay nakalaya na rin. At maligayang maligaya si Gracia.